Akala ng iba ay madali lang magpatubo ng balbas. Tipong huwag ka lang mag-ahit ay tapos na. Pero sa totoo lang, kailangan mo ng pasensya, tamang alaga at konting tiwala sa sarili para gawin ito. Dahil darating talaga yung awkward na yugto, yung patchy, makati o parang hindi pantay na balbas. Pero huwag kang mag-alala dahil may paraan para mapaganda ang tubo ng balbas mo. Ang mahalaga, tanggapin mo kung anong klase ng facial hair ang meron ka. Iba-iba kasi ang tubo ng balbas bawat tao. May mga gusto yung makapal at mahaba, may iba naman mas trip yung simpleng stubble lang. Kaya huwag kang ma-pressure kung hindi makapal ang tubo mo. Ang mahalaga, confident ka sa itsura mo. Sa video na ito, ating pag-uusapan kung paano magpahaba ng balbas ng mabilis. Let's start! Onion juice o katas ng sibuyas. Kung gusto mong subukan ng natural na paraan para tumubo o kumapal ang balbas mo, baka makatulong sa'yo ang onion juice. Oo, sibuyas. Medyo amoy adobo nga lang sa umpisa, pero maraming naniniwala na epektibo ito dahil sa sulfur content ng sibuyas na nakakatulong para sa blood circulation at hair growth. Step one. Kumuha ng fresh na sibuyas, balatan ito, tapos kudkurin o i-blender. Pagkatapos, pigain mo gamit ang malinis na tela o strainer para makuha ang katas. Sa isang maliit na mangkok, haluan mo ang onion juice ng carrier oil. Pwedeng coconut oil, jojoba oil o kahit argan oil. Dapat ang ratio ay isang part ng onion juice sa two parts ng oil. Halimbawa, kung isang kutsarita ng onion juice ang ginamit mo, dalawang kutsarita ng oil ang ihalo mo. Step three. Haluin mo ng mabuti hanggang mag-blend ang mixture. Ito na ang homemade onion oil mo para sa iyong balbas. Gamitin ng cotton ball o mga daliri mo at ipahid ng dahan-dahan sa balat kung saan mo gustong kumapal ang balbas. I-massage ito ng ilang minuto para ma-absorb ng balat. Hayaan ito sa mukha mo ng thirty to sixty minutes. Kung kaya mo pang tiisin ng amoy, mas matagal ay mas maganda. Pagkatapos, banlawan mo ng maigi gamit ang maligamgam na tubig at facial cleanser. Reminder lang, gawin ito two to three times a week para makita ang epekto. At syempre, itest mo muna sa maliit na parte ng balat para sigurado kang hindi ka allergic sa onion juice.
Garlic juice o katas ng bawang. Isa pang natural remedy na pwedeng subukan ay ang bawang. Bukod sa pampalasa, may taglay itong allicin na tumutulong sa blood circulation at nagpapalakas ng hair follicles. Kapag mas maganda ang daloy ng dugo sa balat mo, mas maraming nutrients ang nakakarating sa buhok. Kaya, mas malaki ang chance na tumubo at kumapal ito. Step one. Kumuha ng tatlo o apat na piraso ng bawang. Balatan mo ito at durugin gamit ang garlic press o kutsara para lumabas ang katas. Pili ka ng carrier oil na hiyang sa'yo. Pwedeng coconut oil, jojoba oil o argan oil. Step three. Ihalo ang isang part ng garlic sa two parts ng carrier oil. Mas okay kung malambot ang amoy ng oil para matakpan ng amoy ng bawang. Gamit ang cotton pad o kamay mo, ipahid ang mixture sa balbas area. I-massage mo ito ng dahan-dahan. Hayaan ito sa balat mo ng twenty to thirty minutes, pagkatapos ay banlawan ng maigi. Huwag hayaang tumagal sa mukha ito, lalo na kung sensitive ang balat mo, kasi baka ma-irritate ito. At additional tip, dahil medyo matapang ang garlic juice, once or twice a week lang muna sa simula. Kapag nakita mong okay naman sa balat mo, pwede mo nang dalasan ang paggamit nito. Linisin at i-moisturize ang balbas. Hindi lang basta patubo ng buhok ang usapan dito. Kailangan ding alagaan. Linisin ang balat sa ilalim ng balbas para hindi bumara ang pores. Mag-exfoliate minsan para matanggal ang patay na balat at iwas sa ingrown hair. Gumamit ng mga leave-in conditioner para sa balbas o kaya mga beard oil at cream. Nakatutulong ito para lumambot ang buhok, mawala ang dandruff sa balbas at magmukhang mas makapal ito. Ehersisyo. Nakatutulong ang pag-ehersisyo sa dugo mo na dumadaloy ng maayos sa buong katawan. At syempre, kasama na rito ang mga hair follicles sa mukha mo. Lalo na kung weight training o resistance training ang ginagawa mo, kasi pansamantalang tumataas ang testosterone mo na may kinalaman sa tubo ng buhok. Additional tip, mas maganda kung iba-ibang workout ang ginagawa mo at sinusubukan mo rin mag-ehersisyo sa iba't ibang oras ng araw. Kasi natural na nagbabago-bago ang testosterone levels depende sa oras.
Tamang tulog. Oo, kahit tulog ay mahalaga. Mas tumataas kasi ang testosterone levels mo kapag ikaw ay natutulog. Kapag kulang ka sa tulog o putol-putol ang tulog mo, tulad ng may mga sleep apnea, naapektuhan nito ang hormone levels mo. Mas mataas ang testosterone kapag nagsisimula na ang R E M sleep. Kaya, mahalaga na tuloy-tuloy at sapat ang tulog mo bawat gabi. Diet o pagkain. Sabi nga nila, you are what you eat. At totoo rin yan pagdating sa balbas. Kung healthy ang kinakain mo, mas malusog din ang tubo ng buhok mo. Tandaan lang na kahit anong ganda ng diet mo, hindi nito kayang palitan ang genes mo. Pero malaking tulong ito para gumanda ang tubo ng balbas mo. Mahalaga na iwasan ang pagiging obese kasi nakakapagpababa ito ng testosterone levels. Para ito ay maging mas epektibo, isama sa diet ang mga pagkaing sumusunod. Lean protein gaya ng mga manok at salmon, iron gaya ng atay, whole grains at healthy carbs, pagkaing marami sa zinc gaya ng mani, at mga pagkaing mayroong healthy fats gaya ng avocado. Isama rin sa diet ang mga gulay na may vitamins A, B, C, D at E. Gusto mo ba ng mas makapal na balbas? Walang sikreto na one hundred percent epektibo para kumapal ang balbas. Pero kung palagi mong nililinis at minomoisturize ito, makatutulong ito para magmukhang makapal ang iyong balbas. May mga nagsasabing effective daw ang olive oil o avocado oil. Pero wala pa talagang scientific proof ito. Posible lang na dahil sa dami ng moisture, mas healthy at shiny ang buhok. Kaya mas mukhang kumakapal ito. Mayroong ding gamot na minoxidil na gamit sa anit para sa hair growth. May ibang gumagamit nito sa balbas, pero hindi talaga ito intended sa mukha. Medyo hassle din kasi kailangan mong manatili sa balat ng apat na oras bago ito banlawan.
Nagustuhan nyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!